Narito ang mga ganap ng Bash Manila Pop-up Opening Store sa S M North EDSA with C E O Bea Alonzo. Marami naman ang sumuporta sa opening store ng Bash Manila.
Kami, Bea! Hi, Bea! Nandito kami, Bea!
Ang ganda nga naman ng aktres at nakita na nila ng personal. At sinisigaw ang mga ito ang pangalan ni Bea.
Hi! Hi!
Ang bait nga naman ni Bea, pumayag itong kinakamayan ng mga netizens. At marami naman sa kanyang mga customer ang kumuha ng photo at video kasama si Bea.
Ayan. Let's go! Ayan.
At nandoon din sumuporta ang kanyang team Bea Alonzo. Lalong lumilitaw ang kagandahan ni Bea sa kulay ng kanyang suot.
Sir, dito na. Para kami mga cameraman.
Tuwang-tuwa ang mga fans ng aktres na nakapaligid sa kanya sa bagong store at naghihiyawan ang mga ito. Bising-busy naman ang aktres sa pictorial kasama ang kanyang mga customers. Successful naman ang opening store ng Bash Manila. Congratulations, Bea Alonzo.